Pwede pa shoutout sa akong vlog, Awkward Vlog.
Awkward vlog.
Oh.
Sige, go. Yun, wasya, putang ina nyo, ha? Ngayon, nasa Bayawan ako sa Puregold, ha? Kung sino nakilala sa akin, magpalo na kayo, ha? Pagwas hindi kayo nagpapalo, ha? Bugbog sarado ko kayo, real talk, putang ina nyo.
Hello guys, welcome to my ah. Guys, welcome to my ah.
At yun nga, hindi na tayo nakapag-intro dahil sobrang kulit ng aking little body. At uh, syempre tuloy pa rin natin to. Nandito tayo sa may Bayawan City at may papakilala ko sa inyo mamaya guys, no? Syempre ngayon muna ay kasama natin si Noah, ang batang sobrang kulit, sobrang likot. Ah, nasa kanya na yata lahat ng kasubrahan guys. At ngayon pala guys ay first time kong magkaroon ng videographer. Masarap pala sa pakiramdam na may taga-video, hindi ka masyadong mahihirapan. At ayan na nga guys, tanaw na natin yung Puregold. At uh, syempre maya-maya lamang ay pagpasok namin, ayun, boom, nakita namin si Boy Tattoo.
Pwede pa shoutout sa akong vlog, Awkward Vlog.
Awkward vlog.
Oh.
Sige, go. Yun, wasya, putang ina nyo, ha? Ngayon, nasa Bayawan ako sa Puregold, ha? Kung sino nakilala sa akin, magpalo na kayo, ha? Pagwas hindi kayo nagpapalo, ha? Bugbog sarado ko kayo, real talk, putang ina nyo.
Salamat tol, thank you. Ang angas par, angas. Boy Tattoo. So ayun guys, first time kong nakilala si Boy Tattoo. Grabe ang angas pala talaga. Di ko alam kung maangas or mayabang. Basta uh, salamat na lang din kasi uh, pinagbigyan tayo nung nagpa-shoutout tayo. So kudos pa rin kay Boy Tattoo, no? Sana makita mo yung vlog ko. Uh, sana sa mga fans si Boy Tattoo dyan, sa lahat ng mga haters si Boy Tattoo, follow nyo naman ako.
At meanwhile guys, no, binabantayan ko nga yung anak ko dito.
No touching ha. Tanawa ra. Oh. Oh. Oh, iba ibalik ng mamang, balik. No. Tay kabayad gyud ni gahatron. Tara na, tara na. Balik mamang, balik. Dali, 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 dali. Oh, dali na. Dali na. Di naman mo uli guys. Di na mo uli. So, di gyud makaya guys. Grabe gyud bantayan kayo. Tanang makitaan punit. Oh, lahat ng nakitaan, ah, punit oy.
Saan naman po na? Ball, oh. Ay na, enough na, enough na ng ball. Enough na, enough. Oh, na naman kay ball? Nana kay ball? Oh. Return, return. Return na, return. Return, dali. Return.
At yun nga guys, no, sobrang lahat na lang siguro ng klase ng karga nagawa ko na. Lahat na ng higa sa floor, ah, nagawa na rin ni Noah, no. Lahat kasi ng gusto niyang kunin, kukunin niya talaga. Pag ayaw, talagang gugulong eh, no. Pero walang ibang makakatiis sa anak mo kung hindi ikaw mismo. Ayan. Walang ibang makakatiis sa kukulitan ng anak mo kundi yung magulang. Okay, so sa lahat ng mga magulang, shoutout sa inyong lahat. Ah, lahat ng nakaka-relate sa akin. So ito na nga guys, nasa labas na kami. Ah, dumaan kami dito, bumili kami ng prop kasi sobrang, 'di ba, nakakauhaw. At hanggang dito na lang. Maraming salamat.